Hello! Hello mga ka-precious! Welcome back to my channel. It's me, Marie. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Thank you!
Good evening mga ka-precious. Kumusta kayong lahat dyan? Kumusta ang mga buhay-buhay natin? Sana'y nasa mabuting kalagayan tayong lahat mga ka-precious. Ah, ngayon maglilibot na naman tayo dito sa Mall of Asia. Mamamasyal tayo mga ka-precious. Titingnan natin kung anong magagandang mga mapagpasyalan sa gabing ito. Ayan, nandito na kami sa loob ng Mall of Asia mga ka-precious. Ito yung Ayan itong mga sasakyan na makikita natin sa labas mga ka-precious. Sobrang traffic. Ang ganda naman ng Christmas lights nila dito. Parang ginawa na nilang kortina. Ang dami. Ayan, natignan nyo yan sa baba mga ka-precious. Bababa, sa baba ng Mall of Asia. Ayan, maglibot tayo dito sa mall nila mga kalods. Dito sa Mall of Asia. Ayan yung apo ko makulit. Ayan, ang gaganda tingnan no. Ang dami talagang mga...
Isang din nga.
Pag nandito ka sa taas ng mall ng Mall of Asia, ayan yung mga matatanaw mo sa labas. Ang daming mga lights sa baba. Symbols of Christmas. Diba ang ganda niya? Ang ganda talaga. Maganda dito pag gabi ka mamasyal ka para makita mo talaga yung mga lights ng Mall of Asia na kung anong design. Ayan, ang dalawa kong kidos. Oh, nagmarites. <laughs> Nagmarites ang dalawa. Ano kayang pinagmaritisan itong dalawa na to ah? Ayan, ang dami talaga ng mga namamasyal dito sa Mall of Asia. Taas baba, ang daming tao mga kalods. Mamaya-maya pupunta kami doon sa ano.
Sa playground kung saan nandoon yung mga
Rides mga kalods, mga ka-precious.
Ganda ng ano, Scorami oh. Jing, I love you, Scorami. Ano to, tag twenty thousand. Ito yung box natin.
Oh, ayan ang Santa, si Santa Claus. May pa-view sila pa dito kano. Uh, train, train, go away. Ayan, mag-ikot tayo dito. So, anong mahanap natin dito mga mapili, mga kalods, mga ka-precious. Ayan, yung iba nagpahinga na, napagod na takaikot. Sobrang laki ng mall.
Ayan, mataas at saka sa baba, ang dami talagang namamasyal dito mga kalods, mga ka-precious. Kasi ang ganda ng tanawin dito sa Mall of Asia.
Takot yan dyan.
Ayan, ayan sa labas.
No.
Ito na yung playground ng Mall of Asia.
Si Jollibee.
Ayan si Santa Claus. Oh, nandito na si Santa Claus. Lapitan niyo na para pabigyan na kayo ng aginaldo. Hmm.
<laughs>
Ko iwan ko tong mga dalawang makukulit kong mga apo.
Ako, ako mag-drive. Sige, tara. Bike tayo.
Yan dito, maganda kasi pwede kang may ano sila dito ng biking.
Ay, dito, tingnan tayo dito.
Mayroon ding mga carousel. Iba-ibang mga rides. Madami dito sa Mall of Asia, mga kalods, mga ka-precious.
Gusto mo yan?
Ayan yung Luli Swing.
Loli swing pala yan. Kano kaya isang oras? O, di ba, mag-enjoy-enjoy din dito. Mag-bike-bike tayo. Magkano ride? Marunong ka niyan? Ayan, mga pare, mga bike.
Ayan, ito marami ding mga tindahan ng pagkain pag gusto mong kumain dito, mga kalods, mga ka-precious. Ayan, iba-ibang mga stand ng mga pagkain at inumin.
Ewan ko, sino bata yun?
Ayan, nagpayong na si kuya o kasi umaambon. Sana hindi lalakas tong ulan na to kasi mahirapan tayo mamamasyal pag maulan. Ito naman ang carousel. Ayaw naman ng apo kong sumakay dito sa carousel. Sawa na ata kasakay sa mga palaruan. Ayan, dito naman para siyang perya. Ayan, ang daming mga nanonood oh, kasi may premyo ito eh. Depende sa points na makukuha natin.
Ayan, may pa-ring na building sila ditong puso, oh. Pag gusto mo mag-photoshoot dyan, ayan, ang ganda dyan. Lalo na pag araw kasi dagat yung likod niyan. Ayan, ito naman siya, airplane, airplane. Ayan, lilipad na sila. <laughs> Ang cute naman tingnan. Ayan, ito naman ang Ferris wheel. Ang taas ng ikutan, pero okay lang kasi hindi naman siya mabilis, mabagal lang yung ikot niya. Kaya hindi siya sobrang nakakatakot.
Ayaw nga daw niya yan. Mama, malakas na namang ulan.
Ayan, ito naman ang cute naman ni Bumblebee. Ayan si B. Ayaw naman sumakay itong mga kasama ko dito sa Bumblebee. Ayan, ito naman yung tinatawag na Luli Swing Ride. Ayan, sumakay na yung mga kiddos ko sa Luli Swing, mga ka-precious.
Mga magiging swing talaga ito kasi ikot to ng palakas ng palakas.
Akala siguro nila, mahina lang. Tingnan natin kung hindi sila mapasigaw. Ayan, lumalakas na lang lumalakas yung swing niya.
Ingay.
Hmm. Ayan, natapos na rin mag-ride yung mga kids, kiddos ko. Ayan, tuwang-tuwa naman. Uuwi na kami kasi medyo gabi na. Ayan, uwi na kasi gabi na. Mahirapan tayong sakay.
Thank you.